Magandang araw, mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Ang aralin natin ngayong linggo ay ang kolonyalismo at imperyalismong kanluranin sa pangkapuluang Timog-Silangang Asya. Pagtutuunan natin ng pansin ang mga paksa patungkol sa liberalismo bilang batayan ng pananakop ng Britain at Estados Unidos. Ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Espanyol at Amerikano sa Pilipinas, gayon din ang mga tugon ng mga Pilipino sa kaayusang kolonyal ng mga Espanyol at Amerikano sa Pilipinas. Para sa ating pagbabalik-aral, nais kong sagutin ninyo ang aking katanungan sa maikling pangungusap. Paano naimpluwensyahan ng nalinang na teknolohiya at industriya ang pagpapalawak ng mga imperyong kanluranin? Para sa pagsisimula ng ating aralin, bigyan ng katuturan ang political cartoon sa pamamagitan ng pagsagot sa katanungan. Ano ang iyong maipapakahulugan sa kapsyong 10,000 Miles from Tip to Tip ng political cartoon na may kaugnayan sa kolonyalismo at imperialismo? Kabilang ang Pilipinas sa malawak na teritoryong sinaklaw ng kapangyarihan ng Estados Unidos na bumubuo sa 10,000 Miles from Tip to Tip na sumisimbolo sa ginawang pagpapalawak nito. Ito ay patunay ng hayagang gawaing kolonyalismo at imperialismo bilang ideyang nakakubli sa likod nito. Sa panahon ng kanilang pananakop, ginamit ng mga British at Amerikano ang ideyang liberalism upang mahikayat ang mga katutubong sumunod sa kanilang kagustuhan. Ang liberalismo ay tumutugon sa pilosopiyang politikal at moral na nakabatay sa pagpapaunlad ng karapatan ng isang individual, kalayaan, pahintulot ng pamahalaan at pagkakapantay-pantay sa batas ng pamahalaan. Ang ideyang ito ay pinaunlad ni John Locke, isang pilosopong Ingles, sa argumentong ang lahat ng tao ay may natural na karapatang mabuhay, karapatang maging malaya, at magkaroon ng ari-arian. Dahil dito, ang mga karapatang ito ay hindi dapat labagin ng pamahalaan.
Batay sa ideyang ito, inihayag ng mga British ang kanilang civilizing mission noong panahon ng kolonisasyon. Binigyang katwiran nito ang kalagayan ng Britain bilang isang imperialista na may karapatan at katungkulang pamahalaan ang pagpapaunlad ng mga bansa na wala pang matatag na pamahalaan upang gabayan ang mga ito tungo sa pag-unlad at makabagong pamamahala. Sa kabilang banda, ikinalat naman ng mga Amerikano ang kanilang white man's burden na tungkulin nila na ikolonisa at gawing moderno ang papaunlad na mga bansa. Tunghayan natin ang pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang kolonisasyon ng mga Espanyol sa Pilipinas mula 1521 hanggang 1898 ay isinakatuparan sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Bagamat nakapokus sa pananakop, gamit din ng mga Espanyol ang mga elementong pagpapasampalataya sa mga katutubo sa Katolisismo. Kasama sa kanilang pananakop ang mga relihiyong orden ng Agustinian, Dominican at Franciscan na nagtatag ng mga simbahan, paaralan at misyon sa bansa. Gumamit din ng puwersang militar ang mga Espanyol upang mapasuko ang sinumang laban sa kanilang pagkontrol. Representative colonial ang ginamit na pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang representative colonial na pamahalaan ay ipinatutupad sa pamamagitan ng pagtatalaga ng gobernador sa kolonya bilang pinuno ng administrasyong kolonyal. Ang gobernador ang siyang nangangasiwa sa pagtatalaga ng batas, pagbubuwis, at pagdidesisyon sa mga bagay na nakakaapekto sa kolonya. Ang Pilipinas ay tuwirang pinamahalaan ng mga Espanyol simula noong 1565. Gabay ng patakarang asimilasyon, ipinangaral ng mga misyonerong Espanyol ang kanilang relihiyon, sining, iskultura, pagpipinta, musika at pati na ang pang-araw-araw na gawi at pamumuhay. Sa ganitong paraan, nakuhang mapangibabaw ng mga Espanyol ang kanilang lahi sa bansa. Ang mga Espanyol din ang umukupa sa matataas at mahalagang posisyon sa simbahan at pamahalaan.
Dahil sa malayo naman ang Espanya, ang Pilipinas ay pinamahalaan ng hari ng Espanya sa pamamagitan ng viceroy o gobernador ng Mexico na noon ay kolonya rin ng Espanya. Ang hari ay nagtatalaga rin ng konseho na siyang nangasiwa sa mga bagay na may kinalaman sa kanilang mga sakop na kolonya. Pinasimulan nila ang sistemang encomienda. Ito ay sistemang pyudal kung saan ang isang bahagi ng lupain kasama ang mga naninirahan at yamang likas nito ay ipinagkakaloob sa mga Espanyol bilang gantimpala sa kanilang mga serbisyo sa hari. Ipinatupad din ng mga Espanyol ang sistemang polo y serbisyo kung saan ang mga kalalakihang Pilipino na may edad 16 hanggang 60 ay pinagtatrabaho ng sapilitan sa loob ng 40 araw sa mga proyektong pampamayanan. Ang monopolyo ng tabako na itinatag ni Jose Basco y Vargas ay matagumpay na nagpayaman sa mga Espanyol sa kapinsalaan ng mga Pilipino. Inabuso at minaltrato ng mga Espanyol ang mga mamamayang Pilipino sa mga rehiyon na may mga pataniman at plantasyon ng tabako. Pinamahalaan ng mga Espanyol ang Pilipinas sa loob ng 333 taon. Gayunpaman, sa loob ng mahabang panahong ito, sinikap ng mga Pilipinong ipaglaban ang kalayaang hangad hanggang sa sumiklab ang digmaang Espanyol-Amerikano noong 1898. Alamin natin ang naging tugon ng mga Pilipino sa kaayusang kolonyal ng mga Espanyol sa Pilipinas. Dahil sa labis na paniniil ng mga Espanyol, pag-angkin sa mga lupain ng mga katutubo at sapilitang pagpapaangkop ng relihiyong Katolisismo, ang mga Pilipino ay nag-alsa laban sa mga dayuhan. Ang mga pag-aalsang ito ay bunsod ng paghahangad na makalaya upang mapamahalaan ang sarili, gayon din ang mithiing mapanatili ang nakagisnang kultura at gawi ng pamumuhay. Hindi man naging matagumpay ang mga pag-aalsang ito, ay nagkaroon ang mga iyon ng mahalagang bahagi sa paghubog ng kasaysayan ng bansa. At higit sa lahat, sa diwa ng pakikipaglaban na hindi naglaon ay nagpaningas ng higit na malawakan at matagumpay na kilusan para sa kalayaan at kasarinlan ng Pilipinas noong ika-19 at ika-20 siglo.
Tukuyin naman natin ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ang kolonisasyon ng mga Amerikano sa Pilipinas mula 1898 hanggang 1946 ay hindi tuwirang pananakop. Ito ay ibinunsod ng pangyayaring Spanish-American War at Rebolusyon sa Pilipinas. Nang panahong ito, ang Pilipinas ay pinamamahalaan na ng Spain sa loob ng mahigit na 300 taon. Nang panahon ding ito, nasa kasukdulan na ng pakikipaglaban ng mga rebolusyong Pilipino para sa kalayaan. Noong 1898, nakipagdigma ang Estados Unidos sa Spain bunsod ng malalang insidenteng naganap sa Cuba. Ang Pilipinas na kolonya ng Spain ay naging puntirya ng Estados Unidos sa Pacific. Noong Mayo 1, 1898, naganap ang labanan sa Manila Bay. Ang labanang ito ang nagpasimula ng Spanish-American War sa Pacific na nagpahina sa kontrol ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay napasakamay ng mga Amerikano bunga ng Treaty of Paris noong December 10, 1898. Sa pagkakataong ito, palihim na isinaayos ng Gobernador-Heneral na Espanyol ang pagsuko sa Pilipinas matapos ang pagkunwaring pakikipaglaban sa mga Amerikano. Nilagdaan ng mga Amerikano at Espanyol ang kasunduan sa Paris noong December 10, 1898 na nagsalin ng pamamahala ng Pilipinas sa mga Amerikano sa halagang 20 million US dollar. Bilang estratehiya sa pagtatatag ng impluwensyang Amerikano sa bansa, ipinatupad ang modelong sistemang edukasyong pampubliko na layong isulong ang pagpapahalaga at kulturang Amerikano upang makalikha ng henerasyong Pilipino na makikiisa sa Americanized na Pilipinas. Ang mga Amerikano ay nagpatupad ng iba't ibang paraan ng pagkontrol sa bansa. Napanatili ang mga ito ng hukbong military upang supilin ang potensyal na pag-aalsa at mapagtibay ang pagkontrol sa bansa. Gamit ang mga ideyang benevolent assimilation at white man's burden, ipinalaganap ng Estados Unidos na ang kanilang pananakop ay itinadhana ng Diyos na magmumulat sa mga tao na kabilang sa mga kabihasnan sa labas ng kanilang hangganan.
Ang Pilipinas ay pinamahalaan ni Pangulong William McKinley ng Estados Unidos. Ang pangyayaring ito ay hindi inasahan ng mga rebolusyonaryong Pilipino. Gayunpaman, hindi napigilan ng pangyayaring ito ang nabuong damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino at tinanggihan ang pamamahala ng isa pang kolonyalista. Noong July 4, 1901, itinatag ng Philippine Commission na pinamunuan ni William Taft ang pamahalaang sibil sa Pilipinas. Ito ang pagsisimula ng pamamahalang modelong bureaucratic ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ang pamahalaang bureaucratic ay tumutukoy sa pamamahala kung saan ang pinakamahalagang desisyon ay isinasagawa ng hindi halal na opisyal o pangkat ng mga opisyal ng pamahalaan na may pirmihang tungkulin. Noong 1916, alinsunod sa Batas Jones, ang Pilipinas ay pinamahalaan na ng mga Pilipino. Ito ay binuo ng Senado at Kapulungan ng mga Kinatawan o House of Representatives. Sa pagkakataong ito, si Manuel Quezon ay nahalal na Pangulo ng Senado at si Sergio Osmeña naman ay nahalal bilang tagapagsalita ng Kapulungan o Speaker of the House. Ang yugtong ito ay tinawag na Pilipinisasyon. Ito naman ang mga tugon ng mga Pilipino sa kaayusang kolonyal ng mga Amerikano sa Pilipinas. Noong Hunyo 12, 1898, kaagad idineklara ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Ngunit ang inaasahang kalayaan para sa bansa ay naantala ng pormal na angkinin ng Estados Unidos ang Pilipinas sa bisa ng kasunduan sa Paris. Hindi kinilala ng mga rebolusyonaryong Pilipino ang pag-angkin ng Estados Unidos sa kapuluan. Noong January 22, 1899, ipinroklama ng pagpupulong ng Kongreso sa Malolos ang unang republika ng Pilipinas na kinilala bilang Rebolusyonaryong Kongreso. Si General Emilio Aguinaldo ang unang naging pangulo ng pamahalaang ito. Sa loob ng 3 taon, nagpatuloy ang mga rebolusyonaryong Pilipino sa kanilang paghihimagsik para sa tunay na kalayaan ng Pilipinas at sa pagkakataong ito ay laban sa panibagong mananakop, ang mga Amerikano.
Naganap ang digmaang Pilipino-Amerikano mula 1899 hanggang 1902. Ang pagsisimula ng digmaang Pilipino-Amerikano ay inihudyat ng unang putok na naganap sa Santa Mesa noong February 4, 1899. Nang sumunod na araw, ipinag-utos ni General Arthur MacArthur Jr., ama ni Douglas MacArthur, na tapatan ng mga Amerikano ang mga Pilipino sa labanan. Ang labanan sa Maynila ay pinamunuan ni General Antonio Luna, ang kinikilalang may pinakamay kakayahang commander ng hukbong Pilipino. Matapos ang labanan sa Maynila, nagsimula nang habulin ng mga Amerikano si Aguinaldo. Noong Marso 31, 1899, hinabol ni General Arthur MacArthur Jr. si Aguinaldo sa Malolos, ngunit hindi na niya dinatnan ang pangkat ni Aguinaldo na nakalikas na patungong Bayambang, Pangasinan. Ito ang nagtakda ng pagbagsak ng Kongreso ng Malolos. Ginamit ng mga Pilipino ang estratehiyang gerilya sa pakikipaglaban. Bunga ng malalakas na sandata ng mga dayuhan at sa tulong ng Macabebe Scouts, ipinagpatuloy ng mga Filipino ang kanilang pagsisikap na mapagkalooban ng kasarinlan hanggang sa ang rebolusyon ay humina nang mabihag si General Emilio Aguinaldo. Para sa inyong gawain ngayong linggong ito, gumuhit ng isang poster na nagpapakita ng epekto ng pananakop ng mga Espanyol at Amerikano sa Pilipinas. Gawin ito sa isang Oslo paper. Para sa patuloy na kaalaman, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!